Medyo marami lang po napataas na kilay ng mga kababayan natin dahil lumabas sa news ito kahapon at sinasabing hindi na raw 2 tons at saka hindi na 13.3 billion ang halaga, nabawasan. Ano po ang nangyari? Kasi baka mamaya eh, para malinawan ho mga kababayan natin at hindi makapag-isip ng kung ano-ano. Eh, siyempre, alam mo na mga Pilipino, lagi naglalaro ang isipan. What happened from 13.3 billion, 9.6 billion na lang, nawawala ang what, 4 billion halos o 3 billion plus. Tapos yung timbang from 2 tons, parang 1 point something ton na lamang po, Colonel. What is the explanation, ma'am?
Yes, Sir Erwin. Ang nangyari po dyan, sir, kung matatandaan po natin, ay nasabat po itong van na naglalaman po ng mga illegal na droga mga around 8 a.m. po ng April 16.
Right.
Mga around lunchtime po ay nagsagawa po ng press briefing ang kagalang-galang po nating SILG kasama po sina Chief PNP, yung representative po ng PDEA and other local officials po ng Batangas. And when they were asked po kung ano po yung estimates po nung seized na illegal na droga ay wala pa po tayong specific figures during that time po dahil po ongoing at hindi pa po talaga nagsisimula po yung inventory. So nung tinanong po sila ay malinaw naman po na sinabi po ng ating SILG na ang estimate po, base po sa estimate po ng PDEA ay maaaring umabot po ng 2 tonelada at ang pahalaga nito ay more or less mga 13.3 billion. So nung latter part na po ng araw po ng April 15, nang nagsimula na po yung inventory. Natapos po yan, Sir Erwin, yung official inventory po ay gabi na po ng April 16. Kaya nung gabi po ng April 16 ay naglabas na po tayo ng official count na ang official count po ay 1.4 tons po ng illegal drugs na nagkakahalaga po ng more or less 9.6 billion pesos. So, yun po talaga, sir, yung explanation po doon.
So what you're saying, Colonel, yung una lumabas ito, it was just an estimate and it wasn't really the exact figure.
Estimate lang.
So tinimbang na ninyo after that at lumalabas ngayon sa timbang ay nasa 1.4 tons lang. Tama po ba?
Tama po, sir. Estimate lang po, approximation lang po yung ibinigay po ng April 15 po.
Nung una.
Opo.
Oh, nung una. Ha, kaya umabot ng 13.3.